Hi guys, tara magluto tayo ng pinakro kung tawagin dito sa amin sa Bicol. Hi guys, welcome to my another mini vlog na sobrang tagal na ng video na to pero ngayon ko lang mai-edit at mai-upload. Sa pagkakatanda ko pa nga po at natatandaan ko pa talaga or hindi na nga ako sigurado ang mga oras na to ay mag-aalas nuwebe na ng gabi. Yes, tapos na kami kumain ng uh, gabihan or dinner nang maisipan namin magluto nito para sa merienda or midnight, ah, midnight snack namin. Hindi nga naman po kami palagi nagluluto ng midnight snack, pero ng mga panahon na to ay, ayan, napaluto kasi nga ito ang gusto ng buntes. Naglilihi ba ang person? <laughs> Habang nga yung partner ko ay binabalatan itong mga saging, ay ako naman ang nakatoka para maghiwa-hiwa nito.
To.
Pinagwawalong piraso ko nga yung bawat isa ng saging na to kasi medyo malalaki talaga siya.
At pagkatapos nga pong balatan yung mga saging na saba, ayan, nagbunot na dito ng niyog ang aking partner dahil ito ay gagataan namin. Ito ay tinatawag na pakro dito sa amin o ginataang saging na merong asukal.
Dahil nga po madagta yung saging, ayan, naglagay nga po ako ng mantika sa aking kamay para mawala yung dagta.
Ta.
Sabi ko nga dito sa partner ko ay huwag itatapon yung sabaw ng niyog dahil iinumin ko at nang matikman ko, aba naman, sobrang tabang. Kapag po talaga matanda na yung niyog, ayan, matabang na talaga yung kanyang sabaw. Napaisip lang ako, tumatabang din po ba ang tao kapag matanda na? <laughs> Charis. By the way, isinalang ko na nga itong kawali at nilagay ko na itong mga hiniwa-hiwa kong saging na saba.
Habang nilalagay ko to sa kawali, ayan naman sila, <laughs> sana all love. Ayan, siya naman yung nagkayod ng niyog.
At
Syempre, pagkatapos ng magkayod ng niyog, pipigain na ito at isasalang na sa kawali para makapagsimula na makapagluto. Na mga oras nga ito ay busog pa naman kami at dahil kakakain lang namin ng dinner at etong aming niluluto for our uh, midnight snack at hanggang umagahan na namin to.
habang ang pinapakuluan nga namin ito ay nagdagdag na kami ng kaunting asin para nga mabalanse yung kanyang lasa.
Ito nga palang saging na saba ay nabili ni Love sa palengke ng fifty pesos ata yun.
Grabe.
Be, sobrang mahal. Habang ang nag-aantay kami dito ng aming niluluto, ayan, nagpausok nga ako dito sa amin. Sinindihan ko nga itong uh, mga bunot na pinagbunutan ng niyog.
Sa sobrang daming lamok ba naman, baka kami pa ang unang maubos kaysa dun sa aming niluluto. Ito nga po pala yung mga kuting na napulot namin kasi hindi talaga tumagal yung kanilang buhay dahil nga dumidede pa pala ito sa ina tapos tinapon nila.
Kaya kahit talaga kinuha namin, namatay pa rin sila kasi nga hindi pa naman talaga sila o hindi pa naman talaga nila kaya mabuhay ng walang nanay.
Sabi ko nga magpapausok lang ako pero bakit umapoy ito? Parang masusunog naman kami na ito dito sa bahay. Mangiyak-ngiyak nga ako dito dahil nga masakit sa mata talaga yung usok.
At
Dahil nga po malambot na itong aking niluluto o aming <laughs> niluluto, ayan, dinagdagan na namin ito ng asukal.
kal.
Tansya-tansya at paunti-unti nga lang paglalagay namin ng asukal dyan para nga makuha namin yung tamang lasa kasi pangit naman yung sobrang tamis at pangit din naman yung matabang.
At syempre, taste test na tayo. Ayan, sobrang sulit. Napakasarap na ito, guys. Nag-crave na naman tuloy ako. Parang gusto ko na naman ulit magluto nito.
I mean,
Magpaluto pala kasi hindi naman talaga ako nagluto nito.
ayun lang guys, at luto na nga ang ating pinakro na pang midnight snack at pang umagahan natin to. I mean, kami lang pala. <laughs> Thank you so much for watching po. Follow and subscribe for more videos.